Morning guys! Gusto ko lang ipakita. Gagamit tayo nito. Gagamit tayo nito ngayon. Alam naman natin lahat na ito ang nagtitrending. Ito ang nagtitrending ngayon and effective siya in fairness. Pangatlong ganito na ng kapatid ko. So ako ngayon pa lang ako magta-try. As you can see, ang aking kilikili ay hindi ganun kaputian. So, papuputiin natin gamit ito. Pang ilang araw ko nang gamit to guys. Ayan, dyan pa lang ako kumukuha. Ayan o, oh, bago pa siya. Pang ilang araw pa lang. Pero, in all fairness, naglightened. Naglighten siya. So, maglalagay ulit tayo. Ayan. Simple lang ang paglagay niyan guys. Ganyan-ganyan lang. Mm-hmm. Kukuha lang tayo ng konting amount lang dito. Tapos atin ipapahid sa ating mga, pwede din to sa mga singit-singit, sa mga dark areas ng ating mga katawan. Ito ang kailangan natin guys. And mabango siya. Napakamura lang nito. Ang link ilalagay ko dyan sa yellow basket. Sa mga hindi pa kumbinsido, pwede nyong i-check ang, uh, pwede nyong i-check ang mga reviews. Pwede nyong i-click. Tingnan ang mga reviews guys. Saan bang hinihintay nyo? Check out nyo na ang ating Iginal Whitening Cream. Napakamura lang nito guys. Yung link nasa yellow basket na. Check out na. Maglagay muna ako sa kabila. Bye! Check out na muna kayo dyan.